Alam niyo ba sobrang weird ng puzzle na to mga idol? Kasi kung makikita nyo, ayan o, kita nyo naman tagos na tagos yung plastic na espada. Ayan o, tagos na tagos o. O, di ba? Kita nyo? Pero pag tinanggal natin siya mga idol, ayan o, tatanggalin natin ha. Pag tinanggal kasi natin, ang loob nito mga lods, eto yung lock niya, tatanggalin natin yung lock. Ang loob niya kasi mga idol is, meron siyang acrylic na tao na walang butas. Pero yung lagayan niya, ayan, may butas sa takip, meron ding butas dito. Ayan, pero yung acrylic, walang butas. Ang weird, di ba? So, ulitin lang natin mga idol. Ayan na, oh. Ayan na, walang butas siya. Ayan na. Mm. Lalagay lang natin siya dyan. Tapos ngayon mga idol, lalagyan natin ng papel. Okay? Para siguradong makita nyo, lalagyan natin ng papel. Ayan, okay? Tapos, syempre, babalik natin yung lock para hindi makatakas yung tao. Ayan, lalagyan natin ng lock. Okay? So ngayon mga idol, tutusukin natin siya. Tusukin natin dito sa mata. Mm. Tagos, di ba? Mm. Tusukin natin sa kabila. Mm. Di ba? Tumatagos siya mga idol, oh. O, dito sa braso. Mm. Dito sa may leeg. Sa kabilang braso. Mm. Sa puso. Ayan, oh. Tumatagos siya mga idol, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman yan, oh. Oh. Di ba? Dito sa may paa. Mm. Di ba? Sa kabilang paa. Sa tuhod. Ayan, oh. Sa tuhod, oh. Tumatagos siya mga idol, oh. Oh. Di ba? At syempre, ang pinakahuli dito sa patutoy. Mm. Di ba? Oh, kita niyo yan mga idol, oh. Tumatagos siya mga idol. Di ba? Ngayon, pagtatanggalin natin ulit, titignan natin yung uh, tao na transparent kung nabutas ba talaga siya. Okay? So, tatanggalin natin ulit yung mga espada. Ayan, tatanggalin ulit natin yan. Okay? Tapos, tatanggalin natin yung lock. At pag binuksan natin mga idol, makikita nyo, ayan o, kita nyo yan, butas yung papel. Diba? Kita nyo yung papel, butas, mga idol oh. Pero, yung acrylic na tao, wala siyang butas mga idol oh. Wala siyang butas, lods. Yung akala nyong butas, dito yan. Okay, yan yun. Pero yung acrylic, wala siyang butas. Diba? Sobrang weird ng puzzle na to mga idol. So, paano kaya nangyari to? Comment nyo nga sa baba.